Ang bawat relasyon ay may potensyal pang lumago kung paanong ito ay may potensyal din naman na masira. Hindi maiiwasan na kapag malapit ka sa isang tao, nagiging mataas yung expectation mo, lalo na sa panahon ng pangangailangan mo at lalo pa kung ikaw naman ay naging matulungin din. Hindi ka naman humahanap na suklian yung kabutihan mo, pero umaasa ka na yung malalapit sa'yo ang siya ring tutulong sa'yo. Nakakalungkot lang na may mga pagkakaibigan, pamilya, magkakapatid o kahit mag-asawa na napakaganda ng simula tapos masisira lang ang samahan. Kadalasan hindi yung pagkakamali ang sumisira, kundi yung kawalan ng pagsusumikap na magkaroon ng reconciliation. Ang tibay ng isang relasyon ay hindi nasusukat sa kawalan ng problema o friction. Dumarating naman talaga yan. Ang tibay ng relasyon ay makikita kung handa pa bang kumilos ang bawat isa upang mag-reconcile o plantsahin yung gusot, ika nga. May relasyong nananatiling matatag dahil hindi hinahayaan ng pride na manaig at hindi sinusukuan ng effort na mag-reconcile. Pag dumating na yung punto na wala na yung effort sa reconciliation, yun na ang simula ng tuluyang pagkasira ng relasyon. Ang sabi nga ng Bible, kung magkasala sa iyo ang iyong kapatid, puntahan mo siya at kausapin ng sarilinan. Pagsabihan mo siya tungkol sa ginawa niya. Kung makikinig siya sa iyo, magkakaayos kayong muli at mapapanumbalik mo siya sa Diyos. Ang verse na ito ay nagbibigay ng ilang prinsipyo para sa reconciliation. Una, ang reconciliation ay responsibilidad ng bawat isa. Ikaw man ang na-offend o ikaw man ang naka-offend. Sabi pa nga ng talata na yung taong nagawa ng kasalanan ay dapat makipag-ayos ng sarilinan. Pangalawa, panatilihing pribado ang issue. Huwag na yung magdadamay ng tao na hindi kasali o kaya walang maitutulong at lalong huwag daanin sa social media ang isang bagay na pwedeng kayo na lang ang magresolba. Pangatlo, pag-usapan ang issue. Paraan ito upang malaman kung paano maiiwasan at kung bakit ito nakakasakit sa isang tao. Kaya kung ang effort na mag-reconcile ang mananaig, maaaring mag-initiate ka ng reconciliation sa pamamagitan ng pribadong pagpunta sa tao at lumikha din ng tamang environment for reconciliation. Pag ginawa natin to, lalong lalalim ang relasyon at magiging matibay. Hindi kailangan masira ang magandang samahan dahil ang tunay na modelo sa pagkakasundo ay ang ginawa ni Jesus upang tayo ay iligtas. Siya na mismo ang gumawa ng hakbang para ipagkasundo tayo sa Diyos. Walang perpektong relasyon, pero pag may pusong handang magpatawad at lumago, yan ang susi sa malusog na ugnayan. Kaya yan dahil si Jesus ang huwaran at siya ang nagbibigay ng kakayahan. Asa ka pa?